Ay finally, nasubukan ko na talagang kumain ng larang na butete. In this video, samahan naman ako mag street food trip sa dati ng sikat, dinudumog at sobrang pinupuntahan na larangan, kung saan nag-offer sila ng specialty nila na isda na kung tawagin ay tagotongan.
Daming tao, sobra. Tagotongan, sobrang init.
At sa English pa, porcupine fish ha? Parang balloon fish na may maraming tinik mga bish. Akalain yung sobrang laki ng kanilang kawali mga bro, parang jacuzzi. Na sobrang dami mga sangkap mga pari. At di aabot isang oras dol ay taob na tong kawang mga cool. At sa katabi naman ito ay may nakakatakam na inihaw na isda sa bato or tinatawag na indangan. At meron din ditong mabangong inihaw na liempo para mas makumpleto pang tanghalian natin mga bro. Ay bali, nandito pala tayo sa legendary Esmen's Carinderia dito sa El Flores Street, Barangay Pasil, Cebu City. At isa na silang legendary dahil over sixty years na sila nagpapasaya sa ating panglasa mga pare. Magbukas na sila from six A M hanggang one to two P M or supplies last. At itong specialty na tagotongan ay magsisimula from nine A M at di na halos aabot ng one P M dahil ubusan. At natsyempohan natin, last batch at bagong luto lang naman. While waiting, nagpaihaw na lang kami ng isda na bato at itong nakakatakam na grilled pork liempo. Ay Diyos ko, tara atak na tayo.
Kaya mo sa S B Carinderia, ang atong larangan nga malamian kayo, matagotongan.
Wow, very nice. Thank you, te. Ito muna ang kakainin natin ngayon. Tawag na indangan of isda sa bato. Look at that. Ganda ng pagkaka-grill or ihaw. Wow, my goodness. Cheers. First bite. Mm. Wow, grabe. Napakalambot, napaka-fresh. Parang milky na fish. Very tender. Masarap yung laman. Tamang-tama lang. Hindi masyadong maalat. Very nice and perfect sa ating mais. Naman ito ang kanilang sinugba na belly. And look at that, very nakakatakam. Daming taba, delikado. Pero sige, try natin. Minsan lang tayo makapag baboy. Look at that. Cheers! Uy. Mm-hmm. Grabe! Idol, panalo. Aside sa smoky siya, sobrang lambot. Manamis-namis. Di masyadong matoyo. Napakasarap. Maganda pagka-marinate. Good job kay ate. Sobrang sarap. Kahit fatty siya, hindi siya maumay. Hindi siya luot. Kumbaga. Mm, grabe. Sobrang sarap, promise. Parang luto ng aking pamangkin sa probinsya. Ito na talaga, main event for this time. Ito yung tagotongan or porcupine fish na linarang, very famous. Look at that. Oh, grabe, kita mo yan, ang ulo. Tignan mo yan, grabe. Tagotongan, isang buong ulo ng porcupine fish. Meron, meron ditong mata at may konting meat. Cheers.
Ay, grabe. Mm. Sobrang malasa, grabe mga idol. Daming aromatics, dama yung sibuyas, makamatis, na konti, hindi masyadong oily, pero napakasarap ng kanilang fish. Very creamy, malambot, at dama yung parang aroma, aroma ng parang bawang at sibuyas. Sobrang sarap. Maganda kaya dinudumog, pinupuntahan dahil sobrang sarap natin. Uy, nakakuha tayo ng atay. Look at that. Konti. Minsan lang to kasi maraming bumibili ng ganito. Atay. Tingnan mo yan, parang cherry on top of an ice cream. Last bite dito sa S-Men's Carinderia. The best blockbuster. Cheers. Mm.
Grabe ang ating experience dito sa legendary Esmen's Carinderia. Talaga namang sobrang solid ng kanilang linarang ba. Pasok sa panlasa, di matipid sa sangkap, at sarap pa ng tagotongan na. At sabi nila may hilo daw ang isda na to ba. Pero proven na wala kasi nakakatayo pa ang panda. Halina kayo at kayo nang humusga, try nyo na ang porcupine fish para ma-experience nyo naman mga bish. Marugod-agod, sige bye.
Oo, lagi, oo. Oo, oo, ma, dulo lang, ma'am. Huwag nila ilista ko. Ilista ko nila ha. Kita nila ani. Ay, si pangita malaki pa rin ko, eh. Hindi na nilaghan. Hindi ka. Hindi na na malaki, oh. Malaki. Magkauban.
Wow, nice. Usa.
Eh, init ah.
Okay, okay ra, okay ra. Okay, wait sa. Z, init ha. Init ha. Careful, init. Uy, uy, uy. Ako na gyud, ako na gyud. Nice, nice. Ilog, grabe oh, grabe, ilog. Grabe, daming tao, sobra. Tagotongan, sobrang init. Woo! Thank you, kuya. Thank you. Ilan ay masinugbat eh.
Pila ni mo adobo te?
Wait, gagmay man oh.
Ah, kay gagmay. Oh, sige.
Wala may laing ko sir, ay so.
Sige. So unsa may ako ana? Wow.
Kano na mo barbecue?
Te, kana ko ate usa. Tagpila te?
fifty.
fifty pesos. Ang kaning imong dang kuan, ah, danggit, ay danggit, danggit lagi.
Ya? one hundred.
Kitong ba ni danggit?
Kuan, indangan.
Kitong? Undangan? Ay, oo, katong bato.
Oh, isdas bato.
Isdas bato, isdas bato din ha. Tagpila one hundred?
Hmm.
Wow, very nice. Thank you, te. Ah, grabe, literal, oh. Tignan mo, nakaupo dito sa sa pangalan ng lugar dito. Basta may wala nang iba na grill ng pork dito lang sa katabi ni Esmen Carinderia.
Sa
Sobrang sarap ng kanilang grilled belly. Nakakaupo pa kami, nakakatikim pa kami ng larang. Solid. Woo! Start. Okay mga idol, nandito na tayo sa ating mga pagkain sa ating mga harapan. And this is, ito muna ang pagkain na kakainin natin ngayon. Tinatawag na indangan o isda sa bato. Look at that. Close up. Look at that. Ganda ng pagkaka-grill or ihaw. Kuha tayo ng laman. Wow, look at that. Tignan mo. Wow, my goodness. Dama ang fresh. Puti, ang puti ng ano, ng ito yung gusto ng cameraman, maputi na at makinis na balat. Oh, sige. Cheers! First bite. <coughs> Naman ito ang kanilang sinugba na belly. And look at that, very nakakatakam. Tignan mo yan. Grabe. Fatty layer. <laughs> Daming taba, delikado. Pero sige, try natin. Minsan lang tayo makapag baboy. Look at that. Look at that. Okay. Cheers. Ayun. Mm-hmm. Grabe. Mga idol, panalo. Aside sa smoky siya, sobrang lambot, manamis-namis, di masyadong matoyo. Napakasarap, maganda pagka-marinate. Good job kay ate, sobrang sarap. Kahit fatty siya, hindi siya maumay, hindi siya luod, kumbaga. At Mm, grabe. Sobrang sarap, promise. Homemade, parang luto ng parang luto ng aking pamangkin sa probinsya. Ang black. Ito na talaga, main event for this time. Ito yung tagotongan. Tagotongan, no? Tagotongan or porcupine fish na linarang, very famous sa Pasil. Close up siya. Look at that. Oh, grabe, kita mo yan, ang ulo. Tagotongan, isang buong ulo ng porcupine fish. Okay, nya close up daw, Z. Kunin natin, kuha tayo ng konting laman. Daming mga ano, na meron meron ditong mata at may konting meat. So of course, kuha tayo ng parang sa sa pisngi na part. Matinik, so dahan-dahan lang. Ayan. So kuha tayo ng sabaw. Look at that. Balik na ako. Cheers. Ay, grabe. One more time. Kuha tayo. Parang ano, parang sip-sip na part na sisip-sipin natin. Look at that. Close up daw di ano. Okay. Diretso tayo. Mm.
Stop na ko.
Ay, sama tayo. Mm, grabe. Sobrang malasa, grabe mga idol. Daming aromatics, dama yung sibuyas, makamatis, na konti, hindi masyadong oily pero napakasarap ng kanilang fish. Very creamy, malambot, at dama yung parang aroma, aroma ng parang bawang at sibuyas. Sobrang sarap. Maganda kaya dinudumog, pinupuntahan dahil sobrang sarap. Tikman natin yung sabaw na may mais. Look at that. Kita mo ito, ang daming mga ma- mga spices. Ganito kaabunda or hindi matipid sa sangkap dito sa Esmen's Carinderia. And lagyan natin ang ating, uy, nakakuha tayo ng atay. Look at that, konti. Minsan lang to kasi maraming bumibili ng ganito, atay. Atay ng isda. Lagay natin dito sa ating mais. Look at that. Close up daw si kamay. Ay, ana. Tapos kuha diri. Tingnan mo yan, parang cherry on top of an ice cream. Itong ating,
Alaw na gid siya mo balik.
ayan, perfect bite. Lagyan natin ng konting laman ng ating tagutungan. Kuan siya ba kanang daghan unod ba? Kay kanang bukog ba? Ayun. So look at that, perfect bite ng ating last bite dito sa Esmen's Carinderia. The best blockbuster. Cheers. Mm.